Sino dito nanonood ng What's Wrong with Secretary Kim? Napakarami rin.
Wow!
Napakarami.
Ang swerte naman ng mga taga Surigao.
Pero bago po ang lahat, syempre, nais ko lang kayong batiin ng happy 64th araw ng Surigao del Sur.
Nabisita nila, nabisita sila ng KIMPAU. Ang saya-saya.
Maraming maraming salamat sa ating lokal na pamahalaan, sa ating governor, sa ating mayor, sa ating mga board members, at sa lahat, councilors, at sa lahat ng mga namumuo ng ating lokal na pamahalaan na nandito.
Sana all. Ang grabe, oh. Daming tao.
Salamat po. At syempre, hindi rin po kami makakatungtong dito kung hindi ho dahil sa request ninyong lahat.
Talaga namang
So maraming maraming salamat po sa inyo.
nakakaaliw.
Thank you, thank you.
Nakakabaliw. Di naman nakakabaliw.
Okay ba mag-love song na tayo para makababa na ako sa inyo?
<laughs> Di naman nakakabaliw. Nakakatuwa.
Ang hirap sabihin na gusto lang kita makasama hanggang sa pagbaba ng araw, pag tayo na lang dalawa. Hindi lang masabi pag may iba. Gusto lang naman na aminin sa'yo, nararamdaman ng aking puso, wala nang iba. Huwag nang pahirapan pa, andito na. Totoo na nga ba to?
Ang ano?
Medyo hindi napagtanto. Matagal na kitang kilala, simula pa lang nung una, dito na.
Ang hirap din patagalin, kasi marami nakakapansin. Lahat nabibighani, hindi ko naman masisi.
Hindi ko masabi ang gusto aminin.
Ang hirap sabihin na
gusto lang kita makasama hanggang sa pagbaba ng araw, pag tayo na lang dalawa. Hindi lang masabi pag may iba. Gusto lang naman aminin sa'yo, nararamdaman ng aking puso, wala nang iba. Huwag na pahirapan pa, andito na. Gusto lang kita makasama hanggang sa pagbaba ng araw, pag tayo na lang dalawa. Hindi lang masabi pag may iba. Gusto lang naman aminin sa'yo, nararamdaman ng aking puso, wala nang iba. Huwag na pahirapan pa, andito na.
Thank you so much!
Maraming maraming salamat po muli sa inyong lahat. Sana nag-enjoy kayo.
Yes.
Nag-enjoy pa kayo? Nako, yung mga susunod sa amin talaga mga idol. So sana mag-enjoy rin kayo sa performance nila. Excited na ba kayo sa mga susunod? Kay Glock, kay Flow G, kay Costa.
Yun. Sayang. Sayang di ako magaling mag-rap. Kung magaling sana ako mag-rap, makikijam ako eh.
Alam mo, hindi mo naman kailangan mag-rap.
Kaso ba... Bakit?
Pogi ka na yun, okay na yun.
Ha? Bakit?
Sa pagpapangarap tayo na lang. Papakita ko lang sa IG ko ang Surigao del Sur.
Oo nga, kasama kayo.
Okay lang ba yon? Pwede ba kayo mag-hi? In 3, 2, 1! Hello, Surigao del Sur!
Teka, dikit ka, Kimi. Ikot tayo.
One more time! Hello! Hi! Nalipong na ko.
Thank you, thank you so much.
Pwede mag-selfie ninyo?
Maraming maraming salamat.
Pwede mag-selfie ta. 3, 2, 1, smile! Alright, thank you so much!
Thank you. Maraming maraming salamat.
Daghang salamat. Di ba magbisaya ka?
Daghang salamat.
Thank you so much! Thank you! Thank you so much. Nag-enjoy kami.
Salamat, salamat.
Ingat kayong lahat. Maraming salamat po.